Gusto mo kausapin mo?
Hmm. Grabe no, ano yung klaseng kuko?
Pero ikaw ang susunod dapat.
Ay, sorry. Nabibidyo ko lang ingay ko.
Tayo.
Pudpudin mo na kaya, Miss Ann.
Opo, ma'am. Yun po talaga ang gagawin ko. Hindi ko lang makakuha kung paano siya kukuha.
Parang cute. Para talagang yung kuko ng ano.
Hindi, bumaluktot na eh. Na yung kuko.
Mm,
Gumanon talaga siya.
parang kuko din ng ano, ng witch. Yung mangkukulam.
Sakit yan, mamaya, ma'am. Ito ang sinasabi ko.
Ay, oo nga.
Yan o.
Nakaangat na, no?
Yan, sumiksik na doon. Malalaman mamaya kung hanggang saan yung pain tolerance ni madam. Ito kailangan kong ikat kasi bumaon na.
Mm.
Tamang-tama to sa kuko niyang bumaluktot. Kasi matalim to, bagong hasa lang to.
Mm. Mm. Para na siyang kutsilyo maliit.
<laughs>
Ano, nakaganon na niya yung
Mm. Sirang-sira.
Kaya siya masakit. Tiisin mo.
Ay, grabe. Nakabaon na, no?
Walang sakit. <laughs> Wala na.
Pero sa iba masakit yun. Yung na mapaganon na yung
Ay, oo, ma'am. Baluktot na baluktot na eh.
Yung chismosa ako.
<laughs>
Hindi pa.
Napatayo pang ano.
Tapos ang tigas pa, no?
Medyo lumambot na, ma'am.
Mm. Yung just nagpapapedicure ka ba? Hindi rin.
Malulugi siya yan. Malulugi kasi siya maliit na mga ano, kuko sa daliri.
Mm. Hindi ka nagpapakutkot. Ako kasi nasimulan nung teenager ako. Kaya ayan na, wala na.
Isang beses lang ako nagpakutkot. Nung dibo.
Wow!
Dibo.
Nagdibo ka?
Nagdibo ka? Galing ah.
Pinasarado lang namin yung ano, lugar. <laughs> Tapos nagkanya-kanya kanto. <laughs>
Nagkakagaw, naggaon ka ba o tuxedo?
Gusto ko nga sana, ano eh, half.
Nag-gown siya.
Oh, gagawin ka?
Kagaon siya?
Naka-color pink.
Di ba mo?
May picture siya sa atin, di ba?
O, hindi yun, di ba?
Pinakita niya.
Hindi yun, hindi.
Di ba nagmara-klara pa siya?
Hindi nga yun. Sa ano yun, sa gala.
Ang sa gala.
Ano? Saan?
Sa gala.
Oh my God, sumagala ka pa?
Pinagpalanda ka ng nanay ko na babae.
Sisirain ko na ng todo to.
Oo, sirain mo na.
Sirain ko na yan.
Which very satisfying naman manood. <laughs>
Meron ka na 4 reviews. <laughs>
Hindi mo pa na, ano, napopost, meron na.
Mahaba yung buhok mo, Jasmine.
Oo, hindi.
May saga
Hindi na ngayon sinungaling na yung nanay mo.
Oo. Ayaw niya kasi maniwala sa mga kapitbahay niya.
na doon, sabi.
Kapal ng kuko, oh.
Parang inano yata yun ate ni. Ano ba yung penalize na ginano?
Siguro kung dito din si ate, nako, satisfying sa kanya yan. Magpapaano na yun.
No.
Si ate.
Madami din siyang ano, kutkutin.
May, oo, gusto niya yan. Yung kinukutkot yung ano niya, paa niya.
Si ate ko doon nakaka-relax. Sa likod niya. Ang dami niya pinapanood.
Tuwang-tuwa siya nung na-murder nung isang beses na ayaw na niya noon ulit. Pero
Napaka-understanding niya.
Siyempre, paano sasagot ni Hawa?
Oo. Select
Siguro pag ikaw yun, hindi mo ma-understand.
Hindi. I'm so very, very understanding.
Pag hindi kasi ano, alam ko na yan.
Siguro may lalaki ka.
Ang laki pala. Ilang floor, ilang square meters to, ate?
32, madam.
Pero pag naayos, ang laki ano. Yung lot area yun, yung 32.
Opo. Opo. Wala naman po kasing gamit, madam.
Hindi, ito oh. Oh, ang laki pa ng kusina. Ganda pa ng kusina oh.
Kalat-kalat pa nga diyan, ma'am.
Tsaka may dining table ka naman na dyan. Oh, ang laki pa nito oh.
Sopa na lang kailangan niyo dito.
Nawala si Dogi.
Ay, oo nga, no.
Tulog yun.
Tinakasan.
Patulog.
Tinakasan kami.
Hyper yun pagka umaga. Mamaya ulit, hapon.
Ah, di na suot sa atin. Ipapasok ko pa naman sa bag ni ate.
Buti na lang nagtago yung <laughs>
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 Baka pag kinumusta ng...
Silip ako ha.
Sige ma'am, sumilip po.
Malayo-layo naman ang hahabulin mo, Pasig pa.
Oo, malaki siya. Oo, maganda nga yung kitchen mo. Oo.
Maayos yung pagkakagawa ng ano eh.
Oo, maganda pati pagkakagawa. Malinis, pulido.
Linis.
Sabi ko na eh.
Ano ba to? R1 o PR?
Oo nga, kontrata to, anong ginagawa mo?
Opo, ma'am. Yung ano lang, labor lang po. Kami po materyales.
Ah, labor lang. Kakilala niyo yung gumawa?
Opo, taga rito lang po.
Ah, maayos sila gumawa.
Ayun na pala, kunin mo, te.
Oo nga, lagi tayo namumroblema.
Mabait po yun.
No problema tayo sa taga-ayos ng ano natin.
Malapit lang naman to, di ba? Kung pupunta sila ng Pansol.
Yeah.
Ay, sa Pansol lang man pala. Akala ko sa Pasig pa eh.
Ah, hindi. Sa Pansol lang.
Cancel.
Ma'am, pwede.
Kasi, lagi kasi may nire-renovate, may nire-repair, ganun ba?
Mabait po yung gumagawa. Pero mas maganda po talaga magpagawa kasi ma'am, pag nandyan ka.
Ah, oo.
Di bantay.
Pag nagpapagawa naman kami, nandyan ako.
Yun. Kasi itong bahay namin ma'am, andyan din yung asawa ko. Tsaka lahat ng gusto ng asawa ko, talagang sinusunod.
Nasusunod.
Opo.
Iba yung talaga yun, no? Yung lalaki talaga.
Ay, opo ma'am.
Kaya lang kasi kami, iniwan na kami ng mga asawa namin.
Yun lang ma'am.
<laughs>
Si ma'am na nagpaplano.
Pansin niyo po ba, isa lang namin, di pa sure kung ano.
<laughs>
Ito lang, ito lang.
Sa panahon ngayon ma'am, di naman kailangan ng ano eh. Pag kaya naman ng babae eh, bakit hindi?
Hindi naman. Oo.
Si ma'am nagpaplano. Siya nagdo-drawing.
Mamaya makakuha ka pa ng sakit sa ulo.
Malapit na makakatulog si Ate Ning.
Hindi oh. Nanonood ako.
Ate Ning, parang hindi nasugot yung ano mo ah.
Yun ah.
Ay, meron na.
Hindi, balat, balat,
Gawa po yan ng madikit lang.
Dry skin, dry skin.
balat lang yan.
Ate Ning, huwag ka magbabasa ng paa. Matigas ulo.
Matigas ulo niyan, ibalot niya ng plastic. Tignan mo.
Wala na akong kasalanan dyan ah.
Siyempre madilig ako eh.
Oo. Eh, wag ka munang, isang araw lang, hindi mapapano yung mga halaman. Yung paa mo ang mapapaano.
Kumalma ka. Kasi pag gano'n mo yan, talagang naman yan, tatagal naman yan.
Napakatigas ng ulo.